Sa kaugnay pa ring ulat, dahil sa madugong insidente sa Mamasapano, Maguindanao, dapat na raw ma-impeach si Pangulong Aquino. Ito ang paniniwala ng ilang mambabatas. Alamin natin yan sa report ni Rhema Peñaflor.
Naniniwala ang ilang mga mambabatas mula sa minorya na dapat nang ma-impeach si Pangulong Benigno Aquino III dahil sa naging engkwentro ng mga miyembro ng Special Action Forces ng Philippine National Police at ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at Moro Islamic Liberation Front. Lumalabas umano na may direktang utos ang Pangulo dito, lalo na't ang operasyon ay hindi direktang inuutos umano ni na Interior Secretary Mar Roxas at OIC PNP Deputy Director General Leonardo Espina.
Kung mapapatunayan talaga, no, ang direktang kamay ni Pangulong Aquino sa operasyong ito, no, at marami ng ebidensyang nagtuturo diyan, malinaw na at the very least this is an impeachable offense.
Duda din sila sa pangingialam umano ng US troops sa operasyon, lalo na't nasa wanted list nila si Zulkifli Abdhir alias Marwan, ang Malaysian bomb maker na tinugis ng PNP SAF nang mangyari ang engkwentro nito sa BIFF at MILF noong linggo. Nakakapagtaka daw na ang US troops ang tumulong sa mga sugatang miyembro ng PNP SAF. Gayunpaman, sinabi ng mga mambabatas na hindi pa muna dapat ibasura ang peace process dahil sa nangyaring insidente na ikinamatay ng 44 na miyembro ng PNP SAF.
Sa ganang amin, ang usaping kapayapaan ay hindi dapat ma-hostage dahil this is a clear sabotage.
Sa kabila na naging insidente sa Maguindanao, naninindigan ang mga mambabatas na kanilang ipagpapatuloy pa rin ang talakayan para sa Bangsamoro Basic Law. Mismo si House Speaker Feliciano Belmonte Jr. sinabing mananatili ang deadline sa pagpasa ng panukalang batas sa Marso. Bagamat sinuspendido na ng Senado ang mga pagdinig nito sa BBL, sinabi ng House Speaker na mahalagang manatili ang deadline ng pagpasa nito.
Ang discussions namin are necessary because they are very lengthy. We believe that if we leave it alone, then incidents like that can continue to happen. However, if we go ahead and with our BBL, and that is my own thinking also, there's the hope, there is the expectation that peace will prevail in the end.
Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa Newslight.